Isa sa pinaka-problema ko sa una, halin sa una, ang ina bala nga ga-smile ka, dason makita mo sa picture, kung gapa-picture ka, ang imo unto galabaw, kag wala ga tadlong, kag gakadula ang imo nga confident, especially kung damo tao. Kag labi na gid sa akon nga isa man ka vlogger, before daw wala ko na siya ginasapak, pero sa ulihi nga kung mag-upload na ko, gina-review ko ang akon mga videos, makita ko gid ang akon nga unto nga galabaw kag wala ini gatadlong, kag makita pang ga yellow yellow bla. <laughs> Pero guys, salamat kay may maayo gid ang serbisyo sang SA Baloyo Dental Clinic. Me and my wife decided na magpa-brace, magpatakod sang brace. Una, nagpa-check up kami anay kung anong dapat himuon. And then, we go for brace. And then, kanami gid sang ilang serbisyo. Highly recommended gid guys. Especially sang ilang doktor, Dr. Charmaine Baloyo. Thank you, thank you gid. Kag amo man sa mga staff kag mga buot kag ano gid sila ya, approachable. So, kung kamo may mga problema sa inyong nga unto, bisan makita nyo nga kanami man lang sa unto nyo, pero try nyo bala pa check up kay may ara gid siya nga kinanglan gid kay uhon nga naka-hidden lang si mo baba. May ara gid tuod. Ako gani before may ara ako bad breath, pero amat-amat na ini nga nadula. Kag ang mga gaitom-itom bala sa unto, salamat kay may ara Sensidol nga vitamins, amo na isang nakabulig sa ako, amo na isang ginagamit ko. Kag kanami kay gadula ang imo nga bad odor, ga puti ang imo nga unto, way labot nga gina-maintain ini sang dental clinic, ma-maintain pagid ang kalimpyo sa imo nga unto. So, highly recommended ko ang SA Baloyo Dental Clinic. Visit na kamo ang ilang nga branch ara sa Sorrento Building sa second floor sa Lacson Street. Kag may ara man sa Cyber Center, Lacson Street man. Visit na mo didto. Kag i-like nyo na kag follow nyo na ang ilang Facebook page, ang SA Baloyo Dental Clinic. Inquire na kamo kay kanami gid sang serbisyo, hindi gid kamo maginulsol. Kag affordable lang ya guys. Hindi gid kamo maginulsol kung mapatakod na kamo sa inyo nga brace o kon magpakayo sa inyo nga unto. Visit na kamo.